Uy! Uy! Ayun. Dali mga master. Dali. Dali mga master. <laughs> Alright mga master, panibagong fishing adventure tayo ngayon. Yung last fishing natin dito, sobrang lakas ng alon kaya binalikan natin ngayon. Hopefully may madali tayo ngayon. Sa gusto pa lang magpa-shoutout yan, comment down below lang kayo. Isa-isahin natin yan sa next adventure natin. Tara mga master, subukan natin mag-agis dito. Same pa rin yung gamit natin mga master. Naka ultralight setup tayo tapos 7 LB na line at 5 grams na sinking minnow. Medyo may kalakasan na yung alon mga master. Pero try pa rin natin pumunta doon sa magandang spot. Ay. Tiwala lang. Tiwala sa lure. May madadali to mga master. Maliit pa yan. Kaysa kahapon, sobrang laki kahapon. Uy! Uy! Ha! Talakitok mga master. Lalaki nila. Ang lalaki ng talakitok. Talakitok. Mga good size na talakitok mga master. Bilisan na natin, baka mawala na naman. Kung may dumaan na ano, mawawala agad yan eh. Dali. Salamat. Thank you Lord. Unang isda mga master.
Dami nila. Sayang. Ayan. Ayun. Dali mga master. <laughs> Uy. Dali. Laki. <laughs> Harvest tayo ngayon mga master. Ah. Ang dami mga master. Daming isda. Yan. Fishy fishy. Daming isda mga master. Come on. Fishy fishy. Ka lang. Yan ka lang. Fishy ka lang dyan. Ang dami mo pang kasama. Uy. Strike. Ayan. Sige. Kagat. Tumambling. Sayang. Di natamaan na maayos. Dali. Dali ulit mga master. <laughs> Talakitok. Talakitok. Ah, muntik pa makawala. <laughs> Lagi natinik ako. Muntik pa makawala guys. Ah, patayin na lang natin mga master.
Yan. Hagis ulit tayo mga master. Ayos. Pangatlo. Ang lalaki. Grabe. Ah. Whew. Thank you. Ayan. Sige, kagat. Nice. Ice. Whew. <laughs> Grabe guys. Thank you. Thank you Lord. Thank you Lord. Maraming salamat. Lalaki nila guys oh. Oh, sakit guys oh. Ilang yan. Hagis ulit tayo. <laughs> Ah, ang saya. Ang saya. Fishy. Come on. Oh, strike. Come on. Kumagat ka. Baka 5 grams yan. Talakitok. Daming talakitok na malalaki mga master. Grabe. Grabe yung kaba. <laughs> Kinakabahan ako guys. Uy, ayun. Ay, nanhook. Sayang. Sayang, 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 sayang. Tapos, ayun na. May dadaan na. Come on, fishy. Fishy, fishy. Sumusunod sila guys, ang dami pero ayaw nila kagatin. Ayan, strike. Ayan. Dan, uy! Uy, strike ulit.
Ah, another talakitok guys. <laughs> Ayos, tanggal na oh. Buti na lang. Nakawala tapos binalikan pa guys. Ang dami kasi. Nag-aagawan sila. Hagisan natin ulit mga master. Sana wag mawala. Strike. Ayun, dali mga master. Dali mga master. Talakitok na naman. Ayun mga master. Talakitok. Nice. Thank you Lord. Uy. Thank you. Isa natin ulit mga master. Ang dami talaga mga master. Grabe yung kawan. May pumalit na medyo maliliit. Pero kanina yung nauna, ang lalaki talaga mga master. Come on, fishy fishy. Na, may dadaan na na bangka guys. Ah! Hinigpitan ko na yung drag ko kasi mabato dito guys. Baka isabit sa bato. Sayang yung ano. Uy, strike na naman. Strike mga master. Ayun, ang dami oh. Ang dami nila dun. Fishy, fishy, fishy. Baka 5 grams yan. Ayan, dyan oh. Ang dami nila dyan oh. Ayan oh. Kagat guys. Uy! Ah! Sayang nanok guys. <laughs> Medyo, oh. Medyo maliit lang guys. Sayang. Pinagod ako guys. <laughs> Ayun na mga nadalalim natin oh. Malalaki, good size. Hagisan natin ulit guys. Meron pa yan.
Ayun na naman. Ayun, dali. <laughs> Dali mga master. Dali. Ah, one spot. Ang likot ng isdang to. Malilikot na isda. Ay, ay. Kuan pa talagang lagay ko lang sa mataas yung isda guys. Inabot na ng alon. Inaabot na ng alon. Ah, dito natin lagay mga master. Nice. Ayos. Kagat. Come on. Come on, kagat. Boom. Dale, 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 dale. Dale. One spot. One spot snapper guys. One spot. Bulsa ko guys. Naabot na yung alon dito. Baka madala pa yung isda natin. Safety na natin. Agis ulit. Come on, talakitok. Talakitok. Kumagat ka. Come on. Ayun, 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 dali. Dali guys, dali. Talakitok. Uy, uy. Sayang. Yun ang sinasabi ko. Non-hook guys. Sayang. Hindi ko kasi pwedeng pagbigyan guys. Baka isabit sa bato. Fishy fishy.
Dali guys, dali, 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 dali. Laki. Ang laki, ang laki. Ang laki mga master. Ang laki. <laughs> Ay, buti na lang oh. Naangat agad. Nanok pa. Ow! Sakit. Kailangan natin patayin to mga master. Kailangan kong kunin to. No choice. Kunin ko na to. Side. Lalaki talaga mga master. Grabe. Try natin puntahan doon sa itaas mga master. Nakapag-harvest din sa wakas. Sa wakas, nag-harvest din tayo sa spot natin mga master. Tuhugin ko lang muna to. Nice. Lalaki ng mga talakitok. Sana meron pa. Mamaya maya babalik yan. Tiwala. Sabi ko na eh, nandito sila eh. Ito niya pa naman ng ganitong kagatan. Ayos. Ayos. <laughs> Agis ulit tayo guys. Tinuog ko lang muna para madaling bitbitin. Ayos, harvest. Try natin kung may mga talakitok pa. Come on, fishy fishy.
Daming one spot guys, oh. Dali. Dali mo master. <laughs> One spot. Hinuhulog ko lang master. Dami talaga. Uy, huwag ka dyan. Huwag ka dyan. Uy, natanggal na. <laughs> Hinuhulog ko lang. Grabe. Dami talaga. Dami nila ngayon. Lalaki pa naman mga master, oh. Nice. Dito ka lang. Diyan ka, diyan ka. Ah, laglag bala tayo ngayon, ah. Laglag ko ulit mga master. Laglag lang. Dami talaga nila. Ayan, oh. Dami mga master, oh. Ayun, dali. Dali mga master. <laughs> Dali. <laughs> Hinuhulog lang. <laughs> Uy. Natanggal. <laughs> Grabe guys. Laglag bala. Kumagat guys, yung nilalaglag ko lang yung lure ko. May dumaan kasi na mga bangka. Pero goods pa rin, nakadali tayo ng dalawa sa laglag bala natin. <laughs> Grabe yun. Malaki-laki yung isa. One spot. Aw. Grabe. <laughs> Oh, malaki-laki yan, oh.
Ito yung isa. Laglag bala lang yan. Grabe talaga yung kagatan ngayon. Tuhugin na natin to. Woo! Nice, nice, nice. Oops, oops, oops. Huwag ka dyan. Mahirap dyan. Nice. Harvest. Harvest si Master. Harvest si Master. Sabi, harvest. Harvest na harvest guys. Grabe, nakadami na agad guys. Mga nasa 5 kilo. Mahigit. Grabe. Mga saglitan na to, wala pang isang oras. Grabe talaga yung kagatan ngayon. Thank you Lord. Maraming salamat sa biyaya. Hagis pa tayo guys. Grabe talaga. Talakitok guys. Talakitok, talakitok. Ayan na naman sila. <laughs> Na, bumalik na mga master. Ayan na naman sila. Ayos. Medyo maliit pero okay na to. Ay, huwag ka na magalaw. Oh. Sinakmal. Uy, lakas ng alon dito. Uy, takot na alon. Takot yung alon guys. Ingat, ingat. Lakas. Ah. Malakas yung alon mga master. Ah.
Ah! Thank you, Lord. Ah! Whew. Thank you. Safe tayo nakatawid sa papunta sa gilid. Maraming salamat. Okay mga master, uwi na tayo. At tanghali na. At ginugutom na rin ako. Salamat sa ano natin. Dali natin, marami na rin. Ayos, service tayo. Gusto ko lang pala i-shoutout ulit si ano, Master Triply Net ng Bataan. Shoutout sa iyo, my idol. Maraming salamat sa pagsuporta. Sa mga gusto magpa-shoutout yan mga master, comment down below lang kayo at sana mag-subscribe kayo at i-hit nyo yung notification bell ng YouTube natin para palagi kayong updated sa mga future upload natin sa mga fishing adventure natin. Maraming salamat. Hanggang dito na lang muna guys. Hanggang sa muli, fish on mga master.